Ganda ng baril.
Few moments later.
Guys, plapla guys, oh. Baliktad guys, oh. Ito, baliktad po agad siya guys. Yan, nakahuli po tayo. Malaki-laki po to. Mukhang 5 fingers na to guys. Mukhang kalahating kilo na to, medyo mabigat. Guys, malaki po na dali natin guys. Laki ng nguso niya. Malaki po yung nguso niya guys. Nakadali tayong kabasi. Tingnan-tingnan lang tayo guys eh. Yan. Ang ganda po ng buhay na mano natin guys, oh. Wow, laki guys. Wow, shout out po Sir Dennis Di Pasupil. Yan po, magandang umaga. Nakahuli po tayong malaki. Kalahating kilo yata to guys. Bigat siya. Guys, nakadali tayo guys. Tilapia guys. Namuti agad guys, oh. Namuti agad yung tilapia. Tinamaan po sa sentido guys, oh. Guys, alright guys. Guys, nakadali naman tayo. Malapad guys, oh. Alright guys, buhay naman. Kanina patay. Ngayon buhay. Lapad guys, oh. Five fingers na rin to.
Ayan. Dagdag na natin to guys. Mga huli natin. Pwede na guys. Pamprito guys, oh. Pangdaing guys. Pampaksi. Oh, pwede na guys. Four fingers na rin po to, oh. Mas masarap mga ito maliliit kaysa sa malaki guys. Dagdag po natin sa huli natin. Nadagdagan pa yung huli natin guys. Ayan. Ayan po ang huli natin. Ayos. Ay, ilan na ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Few moments later.
Ayun, guys. Dali tayo guys, oh. Wow. Pinamahal po natin guys, oh. Uy, lumabas po yung mga itlog. Uy. Sumabit pa guys. Yun, tanggal po sa pagkasabit guys. Oh. Yes. Yes, yes, yes. Babaeng tilapia guys. Babaeng tilapia. Babaeng tilapia guys ang nahuli ko guys. Yan. Oh, nangitlog po siya. Nanganak pong, yan po, nangitlog. Puro itlog po ang lumabas, oh. Babaeng tilapia guys ang nadali ko. Babaeng tilapia.
Dagdag pa yung huli natin, no? Alright guys, ayan po, medyo masama na po yung lugar natin guys. Ayan, makulot na po yung tubig, maalon, at saka mahangin-hangin na guys, oh. Mahangin-hangin na po, tsaka maalon na po. Pwede na po tayo umuwi niyan. Umalis na tayo dito guys. Yan pala guys ang pistuhan natin, no? Hanggang doon guys. Ayan, paikot. Daming spot dito. Ayan, hanggang doon sa dulo. Hanggang doon din. At marami namamanti sa lugar na yun, no? Namumukot ba guys? Ayan. Yan po yung pwesto natin. Ayan. Yan po pala yung nahuli natin yan. Medyo mataas po ang bilang ngayon kaysa po sa nakaraan natin dito. Yan po itong pwesto natin yan. Oh. Ayan guys. Salamat pala guys sa lahat ng suporta guys, at saka sa lahat po ng subscriber guys, at saka sa mga viewers. Salamat po ng marami. Nakadali naman po tayong pang-ulam. Paano guys, baba na tayo. Iligpit ko muna po yung mga gamit natin. Uwi na po tayo, uwi na po tayo guys. At saka mainit na rin. Pwede tayo umuwi. Oops. Yan pala guys yung nahuli natin, no? Ito pala yung nahuli natin guys. Bali, yan lang po yung malalapad natin yan. Ay, ito guys. Saka ito guys. Buhay pa sila. Tapos ito guys. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. Ba, nakasampu rin tayo guys. Kahit pa paano po, nakahuli po tayo. May pang-ulam na naman tayo guys. Yan. Ano guys, hanggang dito naman po yung vlog natin. Isa lang po nakuha natin mamaw. Ayan o, pinakamalaki guys oh. Tapos yung sumusunod, ayan. Medyo maliit nga lang po. Medyo yung nakaraan po malalapad guys. Pero mas marami-rami naman to. May nadagdagan po kasing Gloria oh. Tatlo. Yan guys, paano guys, hanggang dito lang po yung vlog natin. Salamat po ng marami.